Babe. Oh, nandun na. Gumising ka. Gusto ko ng apple. Parang naglalaway ako. Parang yun ang aking pinaglilihay. Gusto ko, babe, ng apple. Gumising ka na dyan. Magawa ka na lang kay Sonia. Pahiwa ka na lang doon. Gusto ko ikaw gumawa. Ayoko si Sonia ang gagawa nun. Ate naman ito eh. Naantok pa ako. Sige na, babe. I'll wait you here. Oh, sige na, sige na. Baba na ako. Sonia. Oh, senyorito. May apple ba tayo? Ay, meron po dyan sa lamesa. Sige, salamat. Sige po. O, Blandina, apple. Babe, sorry ah, pero ayoko na pala ng apple. Ha? Ikaw na kung gusto mo ng mansanas. Labas mo na, nasusuka ako sa amoy ng apple. Ano naman to? Parang gusto kong kumain ng pinya. Hindi ko ba alam ba't pabago-bago yung panlasa ko ngayon. Ayoko na ng apple. Labas mo na yan, babe. Ayoko niyan. Gusto ko pinya. Gusto ko ng pinya. Hindi natin pinag hinahanap ng baby natin eh. Ayoko na yan. Gusto ko ng pinya. O sige, gawa kong pinya sa baba. Sonia, ayaw daw niya ng apple. Gusto na niya ng pinya. May pinya ba? Ayaw po, meron po tayong pinya. Nandun po sa rep. Hiwa na po yun. Nasa rep, sige, kuha ko na lang. Oh, pinya. Ano yun? Ano amoy yan? Asim! Ew! Ayoko ng pinya! Ayoko ng pinya! Kasusuka, asim-asim naman yan. Para amoy ni Sonia, asim. Ayoko niya. Gusto ko yung mas maasim pa dyan. Lahat ng lalamunan ko ng aking taste buds. Gusto ko ng dalandan. Baka may dalandan sa baba, please. Ano nangyari sa'yo? Ano, sige na, ako akong dalandan doon sa baba. Oh, sorry, babe, ah. Babe, sorry. O, senyorito, pabalik-balik kayo. Oo, baka meron pa kayong dalandan. Napaka-arte nito ni Blandina maglihi. Ayaw niya ng apple, ayaw niya ng pinya. Tapos ngayon, gusto niya dalandan. May dalandan ba tayo? Nandun din po sa lamesa, katabi ng apple. So, ayun, nakita ko. Sige, salamat, Sonia. Kakapagod yun, ah. Kakaiba maglihi to si Senyorita Blandina. Oo, tatlong buwan na itong tiyan ko, no? Naglilihi nga ako, friend, eh. Oo, hindi ko, hindi ko alam ba't babago-bago yung gusto ko. Oh. Wait lang, babe, ah. Dito yung mister ko. Wait lang. Tawag, tawagan kita later. Ano yun, babe? Dalandan. <laughs> Ayoko na ng dalandan, babe. Ayoko nang kumain. Baba mo na yan, ah. Ang asim naman binibigay mo sa akin, babe. Ayoko na yan. Ouch. Ano naman itong babaeng to? Anong klaseng paglilihi yan?
Mm. Huwag kang magalit, babe. Buntis ako. Mm, buntis ako, please. Huwag kang magalit, ha? Love you, babe. Ba't kaya ganito panlasa ko? Paiba-iba yung taste buds ko. Ayoko. Babahuan ako. Pagod ako dun, Blandina. Patulog na nga lang. Peter, pwede lumabas ka muna? Ha? Nababahuan kasi ako kasi parang amoy paa ka eh. Ayoko may kasama sa kwarto. Doon ka lang matulog sa guest room, ha? O kaya doon sa kwarto ni Sonia. Wala naman akong amoy, ha? Sige na. Ayoko may katabi. Sige na, babe. Labas na doon. Ang baho-baho eh. Sige na, sige na. Doon na muna ako sa kwarto ni Sonia. Asi?